Hi mga kasawi! So eto na, sobrang excited na ako kasi eto na nga, <laughs> lumabas na at nakita na natin ang lahat. So eto na mga kasawi yung aking unboxing kagabi na hindi natuloy dahil nagkaroon tayo ng problema, nag-brown out. So eto na nga, tinetest ko na nga siya. Sobrang ganda. Eto na yung gamit kong mic ngayon. So kung gamit nyo ay iPhone, eto na, swak na swak talaga sa inyo. Pwedeng pwede nyo itong bilhin yung lapel na to. Napakaganda. At higit sa lahat, yung boses nyo napakabuo. Kaya pakinggan nyo to. Kahit anong ingay sa labas, anong ingay ng kapitbahay ko, hindi ko nadidinig. Kasi nga, mas maganda ito. Nakakalisin siya ng mga ingay sa ating, mm, alam niyo na, kapaligiran. So, yun yun mga kasawi. Kaya super excited na ako, nakakatuwa. At gamit ko na nga itong lapel na bagong ko check out mga kasawi. Hindi ko to ini-endorse, pero eto po ay talagang super nakakatuwa kasi nga ang ganda-ganda niya. Tapos ang higit sa lahat, yung lakas lang maka, ano, makasosyal at higit sa lahat, akala mo talaga sobrang ano siya, yung sobrang mahal ng lapel na to. Pero kayang-kaya up at afford ninyo to. At alam ko naman sa mga nagsisimula na content creator, kayang-kaya niyong bilhin to kasi maganda to at napapaganda pa yung tone ng boses ninyo. So, yung boses ko kung di man gumanda, <laughs> talagang boses ko na yan. Pero ang kagandahan lang kasi nito is, yun, eto nga may kasama na siya, yan. So, eto yung charging niya, hindi ko nabubuksan. May kasama na, eto na din siya. So, ayan. Yun mga kasi, lakas lang makasyala ng kanyang ano. At syempre, hindi ko pa siya sinacharge. At kapag once na nalobat na dito, pwede mo siyang ilagay dito yung dalawang mic. Tapos, eto yung charging niya, nasa likod lang. So, kung mapapansin nyo. At syempre, kapag ka, ano din, dito natin makikita kung ilang percent na yung uh, kanyang charging. Na, yan, na ha. Nakita niyo na. So, sobrang excited. Kaya ito, ginamit ko na talaga siya. At nakakatuwa kasi dahil na-appreciate ko talaga siya. So, tatlo na nga yung lapel ko mga kasawi, isang D J I, tapos dalawang, yun nga, walang brand. Tapos, eto kinumpara ko talaga, eto yung napakaganda. At mm, siguro I hope na sana matagal malobat kasi yung tatlong lapel ko napakabilis malobat eh. Pero tinatagal din naman niya is mga three hours, four hours. Depende yun kapag tuloy-tuloy yung gamit mo. Pero kapag ka hindi naman, inaabot din eto ng mga one week kapag ka hindi tuloy-tuloy yung vlogging mo. Pero eto, hopefully, kasi eto na talaga yung gagamitin namin kasama yung mga anak ko. Eto na yung magiging lapel namin. Since na pag iPhone ka, pwedeng-pwede to sa'yo. Kasi nga, yung gamit ko nga is iPhone sixteen Pro Max. So, nakaka-excite. Kaya sa mga gustong bumalak na bumili ng lapel na to, ayan, pwede kayong bumili at I hope na sana magustuhan nyo din kagaya ko. At nakakatuwa kasi dati is uh, pangarap ko lang siya. Pero ngayon, natupad ko na na gusto ko na siya. Natupad ko na, binili ko na talaga siya. Maraming salamat mga kasawi. Love you. Magandang umaga sa inyong lahat. Bye!